Magandang araw mga kaibigan. Bigyan natin ngayon ng reaction opinion itong article ng Manila Times. Bago lang. Pasabog ni Senator Escudero. Title ng article, Romualdez Flood Control Scam Mastermind Escudero. <laughs> So yung pangalan na hindi mabanggit-banggit, eto na. Binanggit na ni dating Senator, uh, Senate President Escudero. Senator Francis Escudero on Monday tagged former House Speaker Martin Romualdez as the mastermind of the massive flood control mess. In a privilege speech, privilege speech, Escudero accused Romualdez of orchestrating a scripted sarsuela to free him from accountability and put all the blame on some members of the Senate. Escudero slammed the selective justice and mob justice in an attempt to cover up the real perpetrators of the flood control scandal. So, grabe. So, basta ganito. Bakit, summarize ko na lang ha, bakit kaming tatlo lang ang tinatarget? Sino yung tatlo? Dating Senate President. Ayan, nirekomendang sasampa ng kaso. Dating Senate Pro Tempore, si Jinggoy. Ganon din. Nirekomenda na sasampa ng kaso. Dating Majority Floor Leader, Villanueva. Ganon din. Sa tatlo na sila, no? Yung dating Senate leadership, yung top three. So bakit kami lang ang tinatarget? Eh sa House of Congress, kunuhay, sabi niya, nilaglag na nila si Zaldy Co, but in reality, sarsuela lang yan para hindi, para ma-divert ang atensyon ng taong bayan doon sa tunay na mastermind. At ang mastermind, walang iba kundi si Martin Romualdez. Wow! Ang tapang naman na <laughs> pahayag. Sandali ah. So, ine-expect ba ni Martin Romualdez ito? Baka hindi. Grabing pasabog.
Oh, basa ako sa mga comments. Valerie San Pedro. Ayan na, the name cannot be spoken, finally mentioned. Maalala ko tuloy si <laughs> Senate President Tito Sotto nung interpellation ni Senator uh, Alan Peter Cayetano na Zaldy Co? Sabi ng Senate President, yes, yan na yan. Papunta ng ebidensya sa kanya. Zaldy Co. Eh, sabi ni Senator Alan Peter Cayetano, eh hindi naman nagagawa lahat yan ni Zaldy Co kung wala siyang amo, walang utak na may nag-uutos sa kanya. Ah, nung sagot ng Senate President, huwag kayong basta-basta magbanggit ng pangalan kung mahinang inyong ebidensya. <laughs> Eh, wala, matapang si Senator Cayetano, pinangalanan niya. Bakit? Ayaw niyang pangalanan si Romualdez? Then, nanawagan siya kay Zaldy Co. Zaldy Co, kung na, nakikinig ka ngayon, magsalita ka na. Ilabas mo na yung nalalaman mo. Huwag mong pabayaan na ikaw lang ang <laughs> magdusa. Ilabas mo na. Oh. Uh, by the way, speaking of Zaldy Co, nag-tender na siya ng irrevocable resignation. So, ibig sabihin, dahil hindi na siya member ng Congress, hindi na siya mapilit na uwi. So ngayon, dahil hindi na siya uwi, ano ba yan? Ligtas na ba si Speaker Martin, uh, dating Speaker Martin Romualdez? Uh, pag-usapan natin yan mamaya. <laughs> Benny Abruhinia, nothing but the truth is spin na win. Leia Ligan, the congressmen and senators are not supposed to be given all sorts of budgetary allocations. Ano pa ito? Now, sabi niya, <coughs> mainam pa, umamin na lang si Chiz. Then ilaglag niya si Martin. Ano pa? Ah. So may mga negative comments din kay Escudero. Ikaw, Chiz, ano naman ang role mo? Mastermind of insertion? Anyway, balikan natin si, ano, balikan natin si Zaldy Co dahil sa nakikita ko, si Zaldy Co ang maglilink kung gustong mapatunayan itong mga akusasyon kay Speaker Martin Romualdez, dapat mayroong Zaldy Co. Kasi kung wala yung Zaldy Co, mahirapan nilang ipin down si Martin Romualdez.
Ngayon na nag-resign na siya, tignan natin ano bang gagawin ng gobyernong ito. Kung pababayaan lang siya na hindi siya piliting pabalikin, ah, alam na this. Alam na. Merong tinitignan, may tinitignan, ah, alam na yan. Safety na pag hindi nila pabalikin si Zaldy Co. Paano natin mapatunayan na ang administrasyong ito is seryoso na mapanagot ang utak kung mapabalik nila dito si Zaldy Co? In what way? Kahit hindi na siya congressman, eh di i-cancel ang passport. Pag na-cancel ang passport niya, mahirapan na siyang makabiyahe. Tapos, yun na. Interpol. Kung nagamit nila ang Interpol pag kidnap kay Tatay Digong, eh di gamitin din nila pag uh, huli kay Zaldy Co. O yun, dapat pala maisyuhan din siya ng warrant of arrest. Kasi sina, sasampahan daw ng kaso eh. Kailang rekomendasyon lang yun. Wala pang naisampa. Case build up pa lang. So, parang mga ano lang ito. Pampa, ipakita lang sa publiko na may ginagawa sila. Case build up. Wala pang kaso talagang naisampa. So, okay, salamat Senator Escudero sa inyong pagbubulgar. Salamat mga kaibigan sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo ng malaki sa tribong Talaandig ng Bukidnon dahil ang income natin sa channel na ito, pantulong natin sa tribo. Uh, namimigay tayo ngayon ng livelihood assistance sa kanila, nagpapatanim ng saging lakatan at Arabica coffee. Panoorin nyo ang video na ito.
Naa ko diri sa among area sa among tanom nga kape. So mag-abono karon mao na ni ang itsura sa among kape nga tulo na ka bulan. So among giabonuhan. So naa nay mga sanga oh. So tambok gyud ang among kape. Gawas nga hinlo, ginaabonuhan pa gyud og among gina-sprayhan. Nga tag-as na gyud ang among kape. Naa nay mga sanga-sanga. Og karon mao pod ni ang duha na ka bulan nga ikaduha namo nga tanom nga kape. So maayo gihapon ang tubo sa duha na ka bulan nga ikaduha namo nga tanom nga kape.
Naa nay mga sanga oh. Ug karon human sa pag-abono, maga-spray na pod mi sa among kape.
Salamat gyud kaayo sa Ginoo sa nagasuporta sa kape. Maayo nang tinanong kape. Kapaeskwela na gyud mi sa among mga anak nga nag-eskwela karon. Salamat gyud kaayo. Ug mogawas na pud mi sa kalisod namo kay pobre man gyud mi.
Sige, salamat.